Sa ngalan ng Ama at Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, na lubos na nakatalaga sa Diyos, akitin mo po kami patungo kay Jesus na iyong anak. Idalangin mo po kaming mga makasalanan ay magtalaga rin ng aming sarili sa Diyos at lumayo sa kasalanan, upang ang aming mga puso ay matulad sa iyong pusong nakararanas ng tunay na kagalakan. Itanim mo rin sa aming mga puso ang balaraw na magpapatatag sa aming pananampalataya, upang dito'y maitanghal ang pinakamamahal mong anak na si Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at Anak at ng Espiritu Santo. Amen.